Hello mga ka-e, good morning mga ka-e. Nandito na po tayo sa ating tinatrabuang Agrivet mga ka-e. For today's video mga ka-e, turuan ko po kayo ng tamang pag-display sa ating feeds mga ka-e dito sa tindahan nating Agrivet mga ka-e. Let's go!
Una mga kae, inyo ning higtan ang lubot sa sako mga kae. Ani ang mga apel, ang pil yung ginagmay mga kae, man inyong higtan mga kae. Para dili jud matumba ang inyong display nga feeds pa. Kung di nyo higtan gud mga kae, ah, resulta ana ini kagamay ana matumba na mga kae kay di man na malingin ang lubot sa sako mga kae, inyo nang higtan para ani mong gihimo ba, higtan jud akong lubot ba kay kay babarog ana. Makita na niyo kay mulingin man na siya, di na matumba. Unang safety kay itong mga display nga feeds mga kae sa Agrivet. Isansan mo gamay mga para mahugot siya ba, para malingin ang lubot ana mga kae ba. Kun ana ra na buhaton mag-display sa feeds, sa pati-patiran ba mga kae, di na matumba pa kae. Kay lingin naman sa timbang naman kina mga kae, kaysa wadi mo higtay dito mo pabarog sa display una. Matumba, sayang kay itong mga feeds mga kae, lugi na tayo diyan mga kae. Ah, dito mga kae ato nang buksan mga kae, kay ato man nang i-display mga kae. Ana paghigot mga biyaw. Oh, na gihigtab na tumoy anay mga kae, mao ni sa giabrihan. Gayad ba kay birahon ni mga kae. Oh, inana ra sa mga display ka mga kae. Tapos mga kae, ato na ilabay ang hilo sa plin kay ato na isansan mga kae. Ana ra in hugton sa hugot sa sako ba. Kaya kanang sobra nga atong display may gamay naman na. Nya kaning bag-o ang atong inablihan nato mga kae, ato na ibutan atong displayhanan. Kay mao man atong ipailaw man kanang sobra mao na atong ipababaw mga kae, ato na itimbol diya mga kae para mo na maunag halin sad ba. Di madaot ba. Kung imo na siya ablihan niya, imo na iditso timbol sa atong karaang display, oh gyapon ang daan may lawom. Kato sa nasa ilawom, permanente to siya di makuha, di madaot to siya, mamold to siya mga kae. Lugi na tayo, wala tayong ginansya. Kaya tama kay para maganda ting nating display mga kae, ato nang pilo ng sako mga kae. Sobra man kina mga kae, di makita ang display, ato nang pilon mga kae para ma pantay sa iyang suod mga kae ba, para ni tan-awon ba nga tupong kay sa lawog gani mga kae. Ana ba wa, di ba? Ngani on pagpilo mga kae. Kapoy man tuod ning trabaho tag Agrivet kay man display, man mag-arrange, ana man na di. At hanap lang tayo ng trabaho, ah, agwanta lang tayo dito sa ating trabaho ng Agrivet. Pero maganda man sa dito mga kay kasi wala man tayong amo magbantay, ah, dito tayo tupi ng tupi. Ano ra gud oh. Kani wala naman siya kuan stock, wala na din na displayhan. Kanina tong display nato yung grower at saka finisher lang mga kae. Same ko ron tong gihimo mga kae, higtan akong lubot mga kae para di jud matumba mga kae. Mo na sikreto sa mga trabante sa Agrivet mga kae, higtan yan lubot. Ang uban bitaw mga hig mo display mga kae, di man lang higtan. Diretso lang. Pag ang nasa likod wala nang laman, aw. Ah, tumba kay kasi wala na nagpugong.
Una, inyo na higtan para makamao mo ba. Tanawa na na akong gihimo sa pag pag unsa ko display para inyong sunon ba, isansan gyud na gud no. Ablihan na na mao ra gyapon ko mo atong trabaho kada adlaw gud. Mag-display, maghigot sa lubot na na man na. Kung ditso ra mo display gud, ah, sigurado kay kaugma na. Bawo kag panilig sa nangayabo. Hmm. Kaning gamay ato jud na itimbol itong bagong abli sad kay mo para mo ni maibabaw kay kung imo ra na siya kuan na kana imo bagong abli mo na imo itimbol sa atong daan, ah, sigurado ko kato na may daang nasa ilawom mo to'y mamolds. Wala na tayong ginansya. Lugi na tayo. Di ba mga kae? Kaya ito, ito ako nagipababa oh. Itimbol na siya. Rolling rolling ba? Nana ra man sa para perminti bag-o atong display ba? Para walay madaan, walay madaot. Nana man na. Oh. Di ba? Sayo ra man mag-display page good. Kung kamong wala pa naka-display og page o mga bugas, sa same ra to magawa kayo ng display na kayo ng bigas. Yan ni ala ninyo. Sun ala na akong gihimo. Para di mo ma naglisod og display ba. May uban dito ra salpak, way able, walay higot-higot sa lubot, atong ba. Sayang kayong bugas. Hmm. So ano mga kae? Sana may natutunan kayo sa aking video mga kae, paano mag-display. Hmm, dito natin video mga kae ha. Thank you for watching mga kae. Maraming salamat sa iyong suporta mga kae. Sana suportaran niyo po yung
YouTube channel ko, Lonil E Vlog.